Hey! Huh? Kap! BhuAng Ghraza, pasaan ka? Nagawa mo nito? Ba't ka nandito? Ay, parito. Ah, ikaw pala wala sa barangay. Eh, sinadya na din sa taniman mo. Ako'y kailangan sa iyo. Kaya mahingi ng suporta. Sumababa. Mm? Maganda yung lugar. Maganda ang gulay dito. At dito kita kaparing kap susuportahan sa mga ganyang adikain. Yan ang mga gusto ko sa mga kapitan, masipag.
Wow!
At pasaan ka naman? Ako paring Kap ay may sadya sa iyo. Kaya ako pumunta rito. Unang-una ay ako nahingi ng suporta, pero yung akin talagang sadya sa inyo, sa iyo. Ako gapaupa. Pag gapaupa ka naman ay karayo mong kwarta. Ay, ako wala din. Magalukad pa bago kaupahan. Wala na kasi akong allowance. Hindi ako naba, hindi ako nabigyan ng aking kwan. Yung suporta ko sa aking kandidato.
Mm?
Kaya gapaupa sa inyong pagtabas. Eh, magkano ang upa naman dito? Pagtabas dito sa lugar mo, ma ma maganda lang tabas. Malambot lang tabasin mo, napakalunot yan, oh. Di na ang upa ko, di na ay kwan ay. Uchinta. Ah, uchinta. Baka uchinta naman. Ay, ate ah, nandalang naman, oh. Hindi ay isang litrong gasolina. Kakatamad na yun yan. Eh, marika mo ka. Uchinta nga, wala kain, wala tabas. Pwedeng pwede sa akin yan, magpaupa ka. Uchinta, walang kain, wala tabas. Eh, ang hina noon, pare. Baka naman piling didagdagan mo kahit may isang daan. At naman pang merinda man lamang. Ayun pare, at maupa ko pagtabas din eh. Pero akong itak. Wala akong dalang itak eh. Tulungan tayo ito sa kwan mo, taniman mo, mga kwan to ah. Kayang-kaya kong wasi-wasi niyan. Matatuloy ko, tara dalawa kitang magkatuwang oh. Karabaw na nga ang ginagamit ko sa pagkwan. Pagbosbosan mo para makuha na rin oh. Sayang naman yung forma mo.
Pare, panggargaran ari.
Ah, walang problema, sige. Hataw ko na nga ni eh. Eh, eh. Ganda mo buong rasa ito.
Wow!
Oh. Sensya ka na. Ochenta, wala kain, wala tabas. Mura na yun, hindi ka pagod. Ngayon ko sabihin sa'yo talaga ako'y, ano pare, ako may chick niya sa Sibuyaw. Hindi mo lang, hindi, hindi ko lang sabi. Pero inaamin ko, may chicks ako sa Sibuyaw. Maganda yun. Chicks ka sa Sibuyaw? Ah, ngayon ko lang nalaman na may chicks ka pala dito. Kaya pakilala mo ako at nang makilatis ko rin kung sino ba gayan. Ay, ako'y kachismo-chismosong kapitan, hindi ko alam na ikaw pala may chicks din hawak sa Sibuyaw. Pero hindi natin kasabihin, baka ikimasira ang pangalan dito sa amin. Pero kung aamin ka naman na maigi na rin yun, na hindi na apula sa iyo. Yun ay kwan, Black Beauty. Magandang maganda. Eh, di hala. Gapaupa ka sa pagtabas. Eh, eh, gapaupa ng pagtabas.
Eh, parang tag- namimiss ko ang pagtabas ah. Napakalakas palang tumabas.
Wow!
BhuAng Ghraza for mayor.
Oh no!
Tabi naman dyan, baka mataga ka.
Inabidyo ka nga ni, et para kay sikat.
Hara-hara ka dyan. Patingin-tingin ka pa. Alam mo, nagtatabas ang tao. Huh? Malay din. Kakasampung hagil ako, inahingasing na ako eh. Parang hindi na ako sanay magtabas.